Hello! Magandang araw! Eto na naman ako, Super Ate Imee. Ayan. Sugod muna tayo sa ating National Library ng Pilipinas. Alamin kung sino ang ating pambansang bayani, Gat Jose Rizal. Nako, marami tayong naaaral dyan. Pero tuklasin natin yung hindi pa natin alam. Nako, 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 maraming marites tungkol sa ating pambansang bayani. Dahil si Jose Rizal, nako, makulay at punong-puno ang kanyang love life. Busog na busog at sabi nga, palikero, hindi naman babaero, yun nga lang, in love with beauty, o ang say mo. At batang-bata pa, merong Julia Celeste Smith. Nagtungo si Rizal nung bata sa Ilog Dampalit sa Los Baños, Laguna upang maligo. At doon nakita ang isang magandang babae na nangangalan Julia. Mula noon, si Julia na ang naging tanging crush ng ating hero. Anong say mo? Maganda na tisay nakita doon sa liguan. Hanggang natagpuan naman si Segunda Katigbak, ang sinasabing first love, dalagitang taga Lipa, Batangas. Nakilala niya sa Troso, Maynila, sa bahay ng kanyang lola, nung sixteen years old pa lang siya. Very early sila mag-inlaban nun, ha. Pinigilan ni Rizal ang sarili na tuluyang mahalin si Segunda dahil batid niya na naipangako na ito sa ibang lalaki. Engagement na kay Manuel Luz. Subalit, nagpatuloy pa rin siya sa tsikahan, pagkakaibigan at pagbibisita nito. Eto naman si Leonor Valenzuela. Ikalawang taon niya sa U S T, nakilala sa Uste si Leonor, na kapitbahay ng may-ari ng bahay na tinutuluyan ni Rizal, si Doña Concha Leyva. Nako, talaga naman, sining-sina ang mga pangalan. Ayan, anak ni Kapitan Juan at ni Kapitana. Kaya sikat si Orang Valenzuela. Ayan. May pangalawang Leonor sa buhay ni Rizal. Eto na si Leonor Luntian Rivera. Ang love story ng dalawa nagsimula nang masugatan si Rizal sa isang pag-aaway ng mga estudyante. Naku, uso na kaya noon yung mga frat-frat na yan sa Uste at ito'y ginamot ni Leonor. Matagal nagkawalay ang dalawa nung nagtungo si Rizal sa Madrid. Ikinasal na lang kay Henry Kipping si Leonor Rivera. Biguan na naman ang ating bayani. Consuelo Ortega y Rey. Ang sosyal ng pangalan, no?
Siya yung dalagang anak ni Don Pablo Ortega, mayor ng Maynila. Sosyalan talaga, wala kang masabi. Habang nasa Madrid si Rizal, madalas bumibisita sa bahay ni Don Pablo kung saan niya nakita ang Pilipinang estudyante na si Consuelo. Ayan. Pero kahit naging matalik na kaibigan, nako, B F F lang forever. Ginawa na lang niya ng sulat si Consuelo na may pamagat, Ala Señorita. Anong say mo? Ang ganda-ganda, no? Nagtrabaho pala si Jose Rizal sa Japan sa Spanish Legation. Doon natagpuan sa kanilang garden, nakapaligid sa office ground, ang isang magandang babae na naman, Haponesa, Osei-san. At pilit nagpakilala si Jose Rizal, kaya lang hindi sila magkaintindihan. Konti lang yung Japanese niya, konti naman yung Katsila nung isa. Nako, talagang hanggang dun lang. Pero ilang minuto lamang, talagang kahit papano, crush-crush pa rin. Sa dinami-dami ng binisita na lugar ng ating bayaning Jose Rizal, lahat yata ng pinuntahan, may crush siya. Anong say mo? Eto, si Gertrude, anak ng may-ari ng bahay na tinirhan niya sa London naman. At ang inilarawan ni Rizal kay Beckett, Gertrude Getty Beckett, ang buong pangalan, e babaeng kulay brown ang, uh, buhok, asul daw ang mata, at napakapupula ng mga pisngi. Kaya lang, hindi naman nagtagal sa London si Jose Rizal. Kaya, busted na naman, wala rin nangyari. Wala lang, hanggang crush-crush lang. Eto naman ang kabaliktaran na nangyari. Nako, sa Belgium, eighteen ninety, tumira naman si Jose Rizal sa boarding house. Nako, yung Suzanne, gustong-gusto pala ang ating Pilipino. Pero wala naman nangyari dahil ang sabi ni Rizal, mas mahalagang matapos ko ang El Filibusterismo. Mauna daw ang bayan kaysa sa love life. O, yung akala mo ikaw na, pero hindi pala. Aray, masakit ata yun. Kawawa naman si Suzanne. Alam ba ninyo na muntik nang mapaaga yung pagbabaril kay Rizal dahil sa isang babae? Grabe no? Dahil nung panahon na yon, uso pa yung duel. Ayun na, naglabanan ang magkaribal, Jose Rizal versus Antonio Luna para sa pagmamahal ni Nelly Buste. Ang say mo, isang tisay diyan sa Paris na kilalang maganda, matalino, mahinahon. Nako, swerte na lang, nakaligtas ang dalawang bayani, nasugatan, pero buhay naman. At sa bandang huli, magkaibigan na ulit. Pero muntik-muntikan.
Eto na tayo kay Josephine Bracken, isang Irish girl na natagpuan ni Jose Rizal nung eighteen years old pa lang siya. Naku, talaga naman. Eto na siya, si Josephine. Kakaiba, walang iwanan. Hanggang sa dulo ng walang hanggan, siya ay sumama sa ating bayani. Hanggang sa Bagumbayan, hanggang nabaril. Kailanman hindi siya iniwan, napreso na, hanggang sa dapitan sa Zamboanga, andun pa rin yung Josephine. Wow ha, uso pala yon. May forever na totoo ang ating bayani. Sa dinami-dami na crush, jowa, at iba pa ni Jose Rizal, meron kaya siyang maibibigay na love advice sa atin ngayon? Siyempre, may mga proble-problema sa pag-ibig. At ayan, basahin natin ang mga karta, mga sulat niya, basahin natin ang Noli Me Tangere. Higit sa lahat, basahin natin ang El Filibusterismo kasi nakakaloka ang ligawan dyan. Ang unang payo sa mga lalaki, tigilan pagwawalwal. To be happy does not mean to indulge in foolishness. Ibig sabihin, wala kang mapapala sa party-party, walwal-walwal, at ligaw ng ligaw ng kung sino-sino dyan. Ikalawa, linalaman ng El Filibusterismo ang unang insidente ng ligaw tingin. Nakakatuwa, sabi niya, to the questioning glance of love. Naks ha, as it flashes out and then conceals itself, speech has no reply. Ang say mo, wag na daw magdakdakan dahil mas matindi the smile, the kiss, the sigh, answer. Naks, kinilig yata ako doon. Ano ba yan? At higit sa lahat, sinasabi ni Jose Rizal, dapat laging mataas ang pagtingin sa kababaihan. Naku ha, hindi niya ini-small. Talaga naman, puring-puri siya sa kapatid niya, sa mga kapatid niyang babae, at higit sa lahat sa nanay niya. Sabi niya ha, my mother is not a person of ordinary culture, say mo. She knows literature, speaks Spanish better than I do. She even corrected my poems and gave me advice when I was studying rhetoric. Kaya ang taas talaga ng pagtingin niya sa kababaihan dahil nagmula sa kanyang nanay. At sa kababaihan naman, ang sabi ni Jose Rizal, wag na wag maging clingy, nako, wag maging dependent, paasa pa more, wag daw. Dahil dun sa sulat niya sa mga young women of Malolos, ang sabi, mag-aral kaya kayo para pagtibayin at maging matatag. You can stand alone. Kaya mag-aral sa night school, higit sa lahat, pagbutihan ang katsila para laban-laban na. Anong say mo? Modern!
At last but not least, sa mga nasawi, iniwanan, niloko, meron rin love advice si Jose Rizal. Talaga naman, ang tinik. Ang sabi niya, he who would love much has also much to suffer. Ibig sabihin, tanggapin. May pagkabigo, may maiiwanan, may talagang bigong-bigo at heartbroken. Tiisin na lamang and move on. O, di ba? Kaya nakasampu siya, pero nakahanap din ng sumama hanggang sa dulo ng walang hanggan na talagang hindi siya iniwanan kailanman. Kaya suffer pa more, ganyan talaga, love pa more, but in the end, may forevermore. Pagdiwang natin ng buong pagmamahal ang mga minahal ng ating bayaning Gat Jose Rizal dahil hindi matatawaran kailanman ang tunay niyang pagmamahal sa ating bayan.